Sa lahat ng mga maglalaro ng ating playtime dito sa GCash, pinapaalala ko lang sa inyo na huwag muna kayong mag- maglalaro. At kapag kayo ay nanalo, hindi nyo muna ito ma- mawi-withdraw dahil may under maintenance ang playtime. Kaya sinusubukan ko makuha ang aking withdrawal, pero hindi ko talaga siya makuha dahil under maintenance ang ginagawa ng playtime. Bakit kaya ganito? Ano ba ang problema? Hindi ko makuha, maliit nga lang ito pero malaking bagay na ito. Kaya sa mga maglalaro, wag muna kayo maglaro kasi sayang kapag gusto niyan, kapag gusto nyo na ma-withdraw, hindi nyo makukuha yung withdraw ng iyong pera dahil under maintenance, withdrawal under maintenance. Okay? Wag muna kayong maglaro mga lods.